Una, si Francesco Petrarch, pinanganak sa Arezzo, Italy. Lumaki sa korte ng Papa sa Avignon at nakapag-aral sa Unibersidad ng Bologna kung ipinamalas niya ang pagiging iskolar at panunulat. Siya ay naging tampok na humanistang manunulat na tinaguriang Ama ng Humanismo dahil sa maidhing pagmamahal sa klasiko. Giovanni Boccaccio, naging tagasunod ni Petrarch. Siya isinilang na Paris, ngunit ginugol niya ang kaniyang buhay sa Florence. Sumulat siya ng mga kwento at tula. Naglarawan siya ng mga karanasan at damdamin ng tao sa pamamaraang madaling maunawaan ng tao. Desiderius Erasmus, isinilang sa Rotterdam, Holland. Nag-aral sa France at England. Siya ay isang maimpluwensyang tao sa Renaissance at Hilagang Europa. Naging pari at humanista sa larangan ng panitikan at pinag-aralang mabuti ang Biblia upang higit sa maintindihan ang Kristyanismo para sa kabutihan ng mga tao. Miguel de Cervantes, isinilang sa Al- Alcala de Henares, isang maliit na bayan na malapit sa Madrid. Siya ay isang Espanyol na nobelista, mandudula at makata. Siya ay isang nag, naging isang kawal laban sa mga Turko at nakulong ng limang taon sa Hilagang Europa. Naging isa rin siyang Espanyol na nangongolekta ng buwis. William Shakespeare, siya ay bantog na manunulat sa England na nakapagsulat ng mga dulang komedya, trahedya at pagkasanaysayan. Ipinakita ng kanyang akda na malawak niyang kaalaman ukol sa damdamin at pagharap ng tao sa iba't ibang sitwasyon na tunay na buhay. Magpasa hanggang ngayon ang kanyang mga akda at itinanghal sa teatro ayon sa orihinal na nilalaman nito o pagkakalapat sa kasalukuyang panahon. Michelangelo Buonarroti, isinilang sa Florence, Italy. Isang pintor, arkitekto at manunulat. Ang sentro ng kanyang mga obra ay ang mga tao.
Leonardo da Vinci, isinilang sa Florence, Italy. Tinuturing na pinakamagaling na pangkat dahil bukod sa pagiging pintor, siya ay isang inhinyero, imbentero, musikero at dalubhasa sa agham. Ginamit niya ang kanyang karunungan sa anatomiya at kaalaman sa siyensiya sa kanyang pagpipinta. Niccolo Machiavelli, isang diplomatikong manunulat na taga-Florence, Italya, may-akda ng The Prince. Nakapaloob sa aklat na ito ang dalawang prinsipyo. Ang layunin ay nagbibigay matuwid sa pamamaraan, wasto, at nilikha nang wakas. Raphael Santi, ganap na pintor, perpektong pintor, pinakamahusay na pintor ng Renaissance. Kilala sa mga katugma o balanse o proporsyon ng kanyang mga likha. Ilan sa kanyang nagawa ang obrang maestrang Sistine Madonna, Madonna and the Child, at Alba Madonna. Nicolaus Copernicus, inilahad ni Nicolas ang teoryang heliocentric, ang pag-ikot ng daigdig sa aksis nito kasabay ng ibang planeta at umiikot din ito sa paligid ng araw. Ipinasinungaling ng teoryang ito ang tradisyon ng pag-iisip na ang mundo ang sentro ng sansinukob na matagal ding tinangkilik ng simbahan. Galileo Galilei, isang astronomo at matematiko. Noong sixteen ten, malaki ang naitulong ng kanyang naimbentong teleskopyo para mapatotohanan ang teoryang Copernican. Sir Isaac Newton, ang higanteng siyentipikong Renaissance, sang-ayon sa kanyang batas ng universal of gravitation, ang bawat planeta ay may kanya-kanyang lakas ng grabitasyon at siyang dahilan kung bakit nasa wastong lugar ang kanilang pag-inog. Ipinaliwanag niya ang grabitasyong ito ang dahilan kung bakit bumalik ang lupa ang isang bagay na inihagis pataas. At panghuli, si Martin Luther ay isang Aleman na paring Katoliko, propesor ng teolohiya, at ikonikong pigura ng Repormasyong Protestante. Kanyang matinding tinutulan ang pag-aangkin ng Katolisismo ang kalayaan mula sa parusa ng Diyos sa kasalanan ay mabibili ng salapi.